Tingnan nyo guys yung pusa, oh, andyan sa taas. Parang monkey. Meow! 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 Saan ka na, meow? Ayan si Meow Meow, oh. Nasa taas ng <laughs> puno, nakarelax siya. Ayan siya, oh. Hindi makita. Hindi makitang mabuti. Ayan siya. Uy, ang cute niya. Ayan, nasa taas ng puno. Ayun. Itong puno na ito ay yung, nakalimutan ko na, yung tin. Ayan, pag summer ay nawawala ang kanyang, ay hindi, winter, nawawala ang kanyang dahon. Ayan, masarap po yan, yung prutas na yan. Yung kulay green ba. Ayan, yung tin. Yan ang kanyang puno. At nakarelax yung pusa doon. Nakarelax yung pusa. Ayan siya. Oh, see guys. Meow meow. Talagang relax na relax siya. Okay guys, thank you for watching. Dito lang sa may ano, <laughs> sa may ano ba yun? <laughs> Daanan. <laughs> Punta ako doon sa may ano, supermarket. Yalla, bye bye guys. Thank you.